Lakas! Ay, ang lakas!
Oh, ay, ito malaki.
Ah!
Ito, nakadali.
Row, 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 row.
Ang lakas!
Galing, galing, galing.
Ang laki po! Iyon, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito, kung napapansin nyo, may pamingwit tayong dala-dala. Tapos meron siyang palitaw na tsinelas. Yan. At uh, kamusta po kayong lahat? At uh, salamat po sa walang sawang suporta nyo sa panonood sa mga vlog po namin. At uh, tawag nito, uh, ako po'y natutuwa sa suporta nyo. At uh, maraming salamat po. God bless po. Yan, mamimingwit po tayo. Binalikan po natin to. Tapos uh, meron na tayong palitaw. Noong nakaraan walang palitaw. Kaya hindi tayo gaano nakahuli. Dito lang pala sa gilid-gilid makakahuli ka mga kabida. So si Parang Dennis is bumaba na. Kunin ko lang yung ating tubig. At tayo bababa na rin. Uy, napakadelikado nito. Kaya takabot na. Gets pala yan. So yan mga kabida, maglalagay na po tayo ng pamain, oh.
Ganda ng pain natin ngayon.
Ibalot lang po natin yung ating tawag nito sa sima.
Kawel. Yan, sima.
Sima or kawil.
Kawel.
Meron nang nagpaparamdam dito kaya umpisa na natin habang maaga pa. So yan, magsisimula na tayo mga kabida. Pinalitan ko yung palitaw, hindi pala pwede. Sira ulo ata yun ah. Yan po oh. Parang kinakagat ah. Parang kinakagat na. Eh, dami doon. Yan si parang Dennis nag uh, baba na rin sa kanya. Ang dami dyan kumakalabog pare ah.
Yun, yun. Yun, yun, pre, pre, na.
Ay, naubo. Hindi ko napansin. Eh, tignan ko yung sa'yo eh.
Di ko napansin. Hinila kagad. Matakaw yung mga isda dito ah.
Dalawa na.
Yun. Yun, ay. Ayun, uli. Ay, anong isda yan pre?
Arroyo.
Arroyo. Oh, nakahuli po siya ng arroyo.
Laki.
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 <laughs> Ara.
Tama.
Nakasindi ba yung camera natin? Ay, nakasindi. <laughs> Ah, sir, ah.
One zero. Ito.
Napakabilis nilang kumain, kumagat.
So. Huli.
Tali pare ito. Tasi. Huli siya. Nakauna na si Parang Dennis. Nakauna na po. one zero.
One zero. Arroyo. Ay, ay, ay.
Ay, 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 pare, pare, pare. <laughs> Makakawala pa. Ayun pare, tali mo, tali mo.
Ay.
Ay, oh, straw. Straw mo siya. Sigurado, dire-diretso na yan eh. Dire-diretso na yung uli na yan.
Siyempre.
<laughs> Arroyo po, isdang bato. Ta tinatawag na isdang bato.
Tama ba to? Pero masarap pa ito.
Masarap ipaksiw yan. Subukan ko rin dito. Yun, yung Parang Dennis. Ay! <laughs>
Sarap-sarap naman yan. Kaso,
Grabe pala yung bigwas mo ah.
oo, para pag umano,
Makakarating pala sa akin. Ha?
oo, kahit na malaking isda eh.
Yun, yun, yun.
Makakawala.
Mahirap na busog.
Yun o.
Natatangay sa agos.
Okay, kaya ini gurat. <laughs> Kiri. Oh.
<laughs> Sana.
Ayoko na akong sampain.
Pwede yata yung kailangan palutang eh.
Mamatay para ka na eh.
Oh.
Uh, kalpa.
Sabi mo, dahil
Buta.
Ang balong kayo, dagul yung price.
Best player of the day.
To? To, Giroy, yan!
Ay!
Ay!
Eh!
Eh, kisa niya pa.
Malas siya.
Susu.
Tagulo po monita.
Bandal no atangin taga. <laughs> Balo daw English yan.
Matagal na siguro na Tagalog.
Yun. Wah, ganda, ganda.
Ah!
Uy!
Ang laki, karpa!
Nakadali si kabida, kaibigan.
Karpa, karpa! Karpa, karpa!
Ah, ano, buti na lang, buti na lang.
Buti na lang.
Huli po mga kabida.
<laughs>
Karpa, karpa.
Kanina pa to. Ang galing.
Kanina ka pa.
Huli na, pre.
Dapat itong tanggal yun.
<laughs> Di, bili mo yan.
Karpa, karpa.
Bitaw mo. Baka madali yung daliri mo. Ayun. Ang galing.
Ay, ito ko nita.
Karpa, oh. Oh. Whoop.
Okay.
<laughs> Halika gagalaw, halika gagalaw.
Ay, may nahuli. May nahuli pa isa kayo, kabida.
<laughs>
Bakit nandiyan?
Nakahuli, ang galing.
Nakahuli, karpa. Isang araw yan, isang karpa.
Gano'n lang pala, pakainin mo.
Hmm, yun.
Pasubuin mo. <laughs>
Tama ka na kumain nito kasi nag-isip.
Tagalog.
Ayun sa akin din.
Kapampangan ta. <laughs>
Ingata.
<laughs>
<laughs>
Kung mga kaya maintindihan ka. Vlogger ka na eh.
Buti pa ito siya para na.
Oh, tama. <laughs>
May binili dyan isa.
Eh.
Sasabi ka.
Uy!
Hoy! Yung bigwas, hindi ganun, ma mabubulag tayo. <laughs>
Tugas lang pa.
Kalahating oras, ubos tong pain nyo yan. Mabili yung pain.
Mabili. Dapat pala isa na lang.
<laughs>
Oo, no.
Oo, isa. Magaling ko na itong isa.
Yun nga, ganyan na lang. Kailangan tayo.
Ganyan na lang na. Isa na lang. Ganun din naman eh.
Mauubos yung isa. Isa na lang. Para hindi ganong gastarol. Karpa na. Ah, dinalang kamo ka rin. <clears throat> Sandaan na piraso. Takbo, takbo. Ayun.
Maganda yung palitaw ng mga kabida.
Ah. In-order sa Shopee.
Dito pa sa metro kiray.
Yeah. In-order sa Shopee.
Ala, ala tang pinagka abalaan yung palitaw.
Okay. Ay, ito na mga sa likod.
Ah. <laughs>
Di pa dos ken.
Binili namin sa Shopee.
Magpilawar dalay, dua mo.
Pati kaya kayo na.
Yung taga, aron ta siya, aral da.
Ay makagawa na eh.
Ay.
Hindi ah. Aron ta siya.
D I Y, gawa ang D I Y na pamingwit.
Oo, gawa. Ay, ta siya.
Kunyari, babata ka niyan.
Madaling ano. Nung namingwit ko sa may arayat, D I Y lang yung gamit.
Tiga Tiga kaya pa. Iba gawa. Biasa
Marami daw mo. Ang loto ng bato.
Ayun. Wow! Ay, lakas!
Oh, nakad.
Ay, ang lakas!
Oh, ay, ito malaki.
Ah!
Ito, nakadali.
Row, row, row.
Ang lakas!
Row, row. Galing, galing, galing.
Ang laki po!
Galing. Bata, bata mo lagi, bata mo lagi.
Ay! Laki, laki! Ang lakas, ang lakas!
Ay.
Uy, kailangan pala ipasubo mo talaga.
Okay,
Ang galing.
Kahit isa, isa, kahit isa lang pala pare, makakahuli.
Oo, oh, makakahuli. Ah!
Hindi na kailangan, hindi na kailangan dalawa.
<laughs> Ang laki po!
Laki, laki.
Na-tiyempo ah, na-tiyempo ah. <laughs> Ayun na, sige po.
Oh, nakakatalo na po, may pangulam na.
Ang ulam na.
May pangulam na.
Aray, lakas pala nito.
Ang sarap, ang sarap, ang sarap ang huli.
Oh.
<laughs>
Hmm.
Palitaw lang pala ang kailangan dito.
Matry natin sampling ito mga anak, oxygen na to. Ito, may dumaan na mga helicopter.
Lulusob na ata tayo.
Tatatlo yung mga helicopter, oh. Ay, apat pala.
Ha? Kinukuha na ata si Duterte?
<laughs>
Mali ko ini.
Kinukuha na. Kinukuha na si Duterte.
Kaya rin.
Ang bilis. Marami, ang daming tasi dito. Oh.
Parang marami na may dyan kabida.
Marami dito. Marami na namimingwit. Daming tasi.
Marami siguro nahuhuli. Kaya lagi sila dito.
Oo.
Maraming pinagbingwitan.
Bakit balena?
Ang sarap pag ganun mahuli mo pala.
Kalikot na eh. Aray, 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 aray.
<laughs> Ay! Makanyan niya. <laughs> Makal ay. Wala ko lang yung bahay.
Tabi natin itong tansi nila.
Yun!
Oh, muntik na nakahuli.
Ako tatagin ano eh.
Ah, mahaba.
Nakakaba-kaba mo.
Mahaba itong ginamit na tansi.
Pare Jolly kaya Yaro yung madagon.
Ang laki. Yan o.
Gano'n.
Oo na.
Mga kabiti ka ba kanina?
Umayaw na po si Salak, number nine. Wala na huli.
Ayaw?
zero point six pound.
Ako na nagila yun kayo. Nagila yun ba?
Hmm, wala na laman.
Eh.
Pag, eh, pag ginalaw na, wala na laman. Ay! <laughs> Mabagal. Mabagal yung bigwas. Mabagal ang bigwas. Makagat dito ah. Mas mabilis no. Kaya mainit. Kaso hindi ma
Hindi na huli.
mahuli kagaya nung kanina.
Hmm, kagaya sana ng dalawa kanina, ay yung tatlo kanina.
Bilis eh.
Bilis lang, no? Yan.
Yun oh.
Sabay, oh.
Wala na pala nun. Yun ay. <laughs>
Puro because na lang tayo, hindi natin nahuli. Malambot yung pa yata yung arena pare.
Oh, lambot pa. Kulang, kulang pa yan ng arena.
Malalaso eh.
Mabilis siyang malusaw eh. Hindi ka mukha nung
Ito, talaga yung malagkit na malagkit. Mahihirapan silang kunin. Bawi pa naman. Hmm? Agad meron no?
magalaw na naman. Oh.
Kumain mo na.
Maliliit lang pala yan dito.
Ay, ninyo. Huli-huli yan.
Yung kanina talaga linulubog eh. Ah. Ito ngayon, kinakagat-kagat lang.
Ay, ito suwing-huwing eh. Yun.
Kababo damo, nandito lang oh. Oh.
Yun!
Yun! Huli!
Ay, iba na naman yan.
Ah, iba na naman nga to.
Iba na naman.
Ganun pala.
Ganun pala.
Huli ka.
Uy!
Ay! Ay, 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 ay.
Ayun.
Iba tong klaseng isda.
Iba na naman po. Mga sari-sari isda.
Magaspang po siya, oh. Ay! Pwede na to. Pwede natin sa taas. <laughs> Ganun, ang tag kasi doon. Para siyang flower horn. Para siyang flower horn. Kailangan bigkawisin mo pala kagad. Persay mo na habang, yun, ay.
Walay. Walay.
Habang kumakagat, persahin mo na.
Nakakarami ka na ako. Isang araw lang.
Tatlong piraso na. Yun oh. Ay! Mali.
Tara. It's just na. Tara. <laughs> O yun mga kabida. Bali, magpapalit po kami ng pain. Naubos lang po pero talagang kinakagat po sila. Yan po yung huli namin. Hugasan ko lang para makita nyo. <laughs> Aray. Pwede na yung pang-vlog. Yan. Yan. So yan mga kabida, okay na po. Ito po yung nahuli, oh. Laki nitong isang nahuli natin.
Uh,
Oh. Tapos yung isa kay Parang Dennis, yung tawag nito, arroyo.
Arroyo.
Yan oh.
Yun.
Kita ba yung malaki?
Oo.
Hindi, kailangan makaharap yung malaki.
Yan. Yan, yan, yan. Yun.
Ang thumbnail. Okay.
Okay.
Uwi na po kami mga kabida.
Hindi tayo na zero. Okay.
Ma, ang gagawin namin, gagawa po kami ng pain namin, yung maganda. Kasi mabilis po siyang kumain, mabilis po maubos.
Naubos ng pagkain.
Pagkababa, ubos kapag uh, ginagalaw-galaw ng isda. Yan, okay na po ito. Uwi na po kami. Ayan, si Parang Dennis po magluluto nito mga kabida.